Hello guys! Welcome to toysnatinTV!
Eto! Hello!
Hello! Hey. Ano kaya to?
Ano kaya ito? Yan yung nabili natin eh. Ito yung kay Kuya, oh. Yan.
Itong dalawa.
Ano, open mo nga muna. Tignan natin kung ano mga yan.
Ito. Ito. Hindi ko alam saan itong lagay yung battery.
Ilalagay natin yung battery.
Oh.
Ito. Ah, ito. Asa pa?
Belt lang eh.
Oh, hindi. Yung ano pa, Minecraft na.
Ayan.
Ay, yung Minecraft na ano. Open mo to. Ah, ito. Ah. Ito ba yun?
Dito yung battery. Hanap na natin.
Yan yung, ano yung battery kaya na ito?
Dito din oh.
Ah, double A lang. May battery din yan?
Check. Oh. Sabi, ito lang yung battery.
Yan natin. Oo nga, dalawa yung battery nila. Tignan natin. Kuha tayong tornilyo.
So, kailangan.
Tsaka ito, oh, may battery din.
Oh, silang dalawa. Ayan po, nalagyan na natin ng battery. Gagantunin na lang. Kasi ito, para hindi mahulog yung ano.
Sipit ka.
Kasi,
Kasya mo pa ba yan?
hindi ko po alam.
Baliktad yata. Hindi ba baliktad yung belt?
Hindi.
Ah, okay.
Ah, ah. Oh.
Tara, ilagay natin.
Ah, oh. Ayaw.
Yan na.
Dito muna. Ah.
Ang ilaw. <laughs> Ay, dali. Pag na, sige, ano natin.
Oh, ito na. Mamaya ito.
Yung sa video, nakikita may nakailaw yung ano, yung yan.
Mamaya.
Yung puti niya. Okay.
Ito?
Oo. Mama!
Ulit. Tatanggalin muna.
Henshin.
Henshin! Ikot mo ulit. Mabigas.
Ay, nasunog.
Ano?
Yan, ulit.
Okay na.
Big shout out to my bro PA.
Ah, ganun siya.
Sila, masipag
Stamp, sabi, stamping finish eh.
Ah! Stamping finish yun.
Oh.
Nakaka-3 days ko ng content. Yung from chat kasi na yung sa TikTok, puno ng naglalaro ng Grow a Garden.
Sana may patay na.
Hanap tayo ng iba pang ano niyan.
<clears throat> Grow a Garden.
Ito. Tingnan natin.
Puro naglalaro ng
Ito, at paano naman to? Ah, pwede yun? Ginaganon yun?
Hindi, sa ano lang, sa movie.
Oo. Mga
Sa movie.
Movie.
naglalaro ng Grow a Garden. Ha?
Parang sa ano na, sa, yung ulo niya.
Yung Power Ranger Megazord.
Go, go,
Yung coins, yung Mighty Morphin Power Rangers.
Oo, yun.
Yung ulo niya, parang.
Kaya sige nga, paano naman ito bubuuin? Dito mo tatanggalin, ah.
Ah, na.
Oo.
Na natin? Okay.
Ito, dalawa sila.
Ako alam ko na eh.
Ah, alam mo na. Sige nga. Magiging sila isang malaking ranger.
Power Ranger. The Ranger, okay? Ayo, okay. Tap, tap, boo boo, boo boo, sa bus.
Okay, okay.
Weird yung pang-transform nila sa dinosaur.
Weird. Sige nga.
Oh, weird. Ito, mali ako. Ano ko kasi ganito eh. Ganyan, tapos ganyan. Tapos ito.
Ito ba kayo ito?
Ah, okay. Anong bagay ito? Mahirap siya gawin na.
Yan na yung kalahati.
Mahirap siya gawin.
Ito na yung kalahati. <laughs>
Ito yung madali. Half yung ulo niya, half.
Oo, half din yung kanila doon.
Hindi, ito. Full ulo pala na lang yung helmet. Diba?
Ito. Okay. Ano ko pang paano ilabas?
Pandugtong siguro. Ah, yun, pipindutin, oo.
Pipindot to.
Swords, combine!
<laughs>
<laughs>
Ayan na, okay na. Pwede mo na sabihin na.
Swords, combine! Ting, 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 ting. Tish. Tapos yung ulo dada. Tong, tong.
Saan tayo pang pindutan na ito?
Basta patingin nga yung mukha niya. Oh, yun oh. Okay.
Ang laki ng kamay. Lagay ng battery.
Oh, hanapin natin yung battery niya.
Parang weapon to. Look.
Tingnan natin.
Saan yung pindutan? Saan yung...
Wala siya pindutan. Parang pag kinag-combine mo, doon tumutunog eh.
Di, meron na lang nakita.
Yun doon sa yellow yun. Diba?
Ayun ang pindutan.
Oh. Ito lang magpipindot para sa kanya dito. Tsaka ito oh. Ito.
Saan kaya?
Ito oh. Oh.
Saan kaya napipindot? Thank you for watching and subscribe more videos. Bye!
Bye!
Thank you for watching. Subscribe more video. Bye!